Guys, good evening. So time check tayo, nine twenty-six. So nandito tayo sa harap ng seda ngayon. Ayan po ang seda. Kasama ko. Shout out sa'yo, boy. Ayaw magpakita. Takot yata sa camera to eh. Kaso lobat ako eh. Yan po yung sasakyan namin. Yan. Dito tayo sa, ang tawag dito, B seven. Nasa B seven tayo ngayon. Daming babae dito ah. Dami nga. Totoo yan. Oh, may dumaan pa nga oh. Balik trabaho na naman tayo. Ay, parang umuulan na yata eh.